What's up mga idol? For today's video, andito tayo ngayon sa may Munting Mapino Fish Port dito sa may Naic, Cavite. So nagluwas nga tayo dito ng isda. Yung ating huling mga bakoko kanina ay niluwas natin dito. Ito nga pala yung ating mga huling bakoko. Ayan, fresh na fresh. Kulang dalawang cooler yung ating huling isda. Meron pa yung mga mamali, tsaka mga bagaong lapu. Yan yung ating huling mga bakoko. Ayan, at pinipilian na natin ang malalaki. Hinihiwalay kasi natin yung malalaking bakoko doon sa maliliit kasi medyo mahal yung presyo ng malalaki. Kakalaga ng 250 ang kilo hanggang 200. Yung maliliit naman ay 180 hanggang 150 ang kilo. May huli nga rin pala tayo mamali dyan mga idol. Ayan, mamali or bikaw kung tawagin. Yung mamali nga pala dyan ay nagkakahalaga ng 200 hanggang 230 ang kilo. Depende sa size mga idol. At meron din tayong huli mga bagaong na nagkakahalaga naman ng 160 hanggang 130 ang kilo. Ayan, may huli nga rin pala tayo dyang lapu-lapu. Ayan, malaking garopa. Hindi nga pala nabili yung ating garopa dyan kasi sobrang laki, oversize. Puno na daw yung lagayan ni Boss Joe nung namimili ng mga lapu-lapu dahil sa sobrang dami ng huling mga lapu-lapong buhay dito. Ayan no, kung gusto nyo mamili dito ng isda ay murang-mura lang dito sa may Munting Mapino Fishport dito sa may Naic, Cavite. Marami kayong mabibili dito. Meron dito ditong mga sugpo, bisugo, alimasag, kung ano-ano ang mabibili nyo dito mga idol. Ayan nga, at nabili na yung ibang bakoko ng ating mga tropang maglalaot din, yung kasama natin nung lumaot dito. Ayan, nabili na yung kanilang bakoko kaya makakapaglatag na tayo ng ating huling bakoko. Wala kasing malatagan, puno kasi yung mga papag mga idol. Medyo maraming isda kasi ngayon mga idol kaya kulang yung papag ni Kuya Egay. At yan, at ilalatag na natin yung ating huling bakoko. Ihahanay na natin dito, pipiliin natin yung malaki at maliliit. Ayan no mga idol, kung gusto nyong bumili dito ng mga bakoko or mga sugpo, mga limasag, lapu-lapu, dito madami ditong mabibili mga idol. Kaya pumunta na kayo dito sa may Munting Mapino Fishport dito sa may Naic, Cavite. Yan o, sariwa-sariwa yung mga hipon, may mga pusit pa. Lapu-lapu mga idol, marami dito kayo mabibiling lapu-lapu. Mga buhay or patay man. Mas magandang bumili ngayon dito mga idol kasi maganda yung kalma ngayon ng dagat kaya maraming isda. Nakalaot yung mga bangka, kaya ano pang hinihintay nyo. At yan, at dito'y tinitimbang na ni Boss Joe yung mga ano, mga lapu na good size. So hindi sila namimili ngayon ng mga oversize kasi sobrang dami na daw dun sa kanilang aquarium ng mga garopa, mga lapu-lapu. So ayan mga idol no, kung gusto nyo mamili ng mga buhay na lapu-lapu, pumunta lang kayo dito sa may ano, Munting Mapino Naic Cavite. Dito sa may Munting Mapino Fishport. Sobrang daming lapu-lapong buhay ngayon. Dagsa ngayon yung mga lapu-lapong buhay. Tsaka yung mga lapu-lapong patay, madami din, mga idol. At yan, ito yung mga liglig. Tsaka yung mga patay na mga lapu-lapu, mga bakoko. Medyo matumal ngayon, mga idol, kasi kukunti yung mga bumibili ng isda. Yan o, may huli pang ang laking lapu-lapu. Yan, ano pang iniintay nyo, mga idol? Pumunta na kayo dito sa may Munting Mapino Fishport, dito sa may Naic Cavite. Kung gusto nyo bumili ng mga isda, mga bakoko. At yan guys, binabalik na nga natin sa cooler yung ating isda kasi umaga na, wala pang bumili ng ating isda. Babalik na uli natin sa cooler at yeyeluhan natin. Dadalhin na lang natin to sa may labak. Dito rin sa may Naic. Mayroon pang bentahan dito tuwing umaga sa may labak naman. Doon natin ibebenta yung mga bakoko. Ayan, kung malapit lang kayo dito, kung taga Cavite kayo at gusto nyong bumili ng mga bakoko, nagbebenta po kami ng bakoko. PM nyo lang po ako sa page. Ang minimum po namin is 10 kilo pataas. Kung gusto nyo naman bumili rin ng lapu-lapong buhay, PM lang po kayo sa page. Yan, kahit umaga po kayo pumunta ay may mabibili po kayong lapu-lapong buhay pag pumunta po kayo sa amin. Doon po yun sa may bangkaan na Cavite. Kaya mga idol, hanggang dito na lang yung ating video. Yan, kaya kung umabot ka sa video ito, huwag mo kalimutang i-like at i-share at pa-follow na rin ang ating page. Maraming salamat, mga idol. See you on next vlog. Bye-bye.